So ayan, sa mga nagtatanong, ito yung mga craylings natin. So mapapansin nyo, medyo malalaki na rin sila. Sa mga nagtatanong pala kung ano yung pinapakain ko sa aking mga craylings, ito yon yung fish pre-starter ng Aqua Cray Farm. So yan yung pinapakain ko para mas mabilis lumaki yung aking mga craylings. Kung mapapansin nyo yung mga craylings natin na yan, ilang araw pa lang yan pero tingnan nyo kung gaano na sila kalalaki. Ayan, so masisigla yung craylings natin. Wala pa rin ako nakikita na mga namatay. So yun yung kagandahan pagka yung pinapakain natin is tama. Yun lang, thank you for watching.